Hello mga parts, update ko kayo mga parts, no, sa aking nahuli na inakay mga parts. Yan siya mga parts, no. Simula na yung humuni mga parts. Tapang na. Lumapit siya sa nilagay nating pangati mga parts, no. Sinubukan ko yan mga parts kung matapang na ba. At yan. Simula na siyang tapang-tapangan na parts, no. Yan, no. Bumaba pa siya mga parts. Yan siya mga parts. Yan, no. Parang magaling to na alimuko na parts. Yung nahuli ko to mga parts, no? Hindi pa siya humuni. Inakay pa yung huni niya. Yan, no. Ngayon malaki na parts. Yung mga ibang alimukon dyan parts, yan yung nahuli ko dati mga parts, no. Yan, no. Yan yung inakay parts. Pwede na itong i-training mga parts, no? Kasi parang matapang na talaga siya mga parts, no? Yan, no? Gusto niyang bumaba sa ating nilagay na pangati mga parts. Yan pala si Luloy mga parts, no? Yan. Si Luloy yan mga parts. Yan yung ating inakay, no? Yan, no. Abangan nyo ito mga parts. Ito na naman yung ititraining ko mga parts, no? Subukan natin yung galing niya mga parts. Kung makahuli ba. Yan, no? Bagong hitsas yan mga parts. Yung inakay. Yan, no? Yan yung paa niya mga parts, no? Tingnan niyo yung paa niya mga parts. Yan, no? Hindi pa masyadong mapula mga parts, no? Kilala talaga natin mga parts, no? Na isa pa siyang bagong hitsas mga parts. Yan, no? Yan yung paa niya at saka yung tuka niya mga parts, no? Yan, no? Tingnan niyo mga parts yung ibang alimukon. Parang mapula na talaga yung paa nila mga parts, no? Saka yung inakay, oh. Hindi pa masyadong mapula yung paa ng inakay mga parts. Yan.
Yan, bumaba na naman siya mga parts. Parang magaling to na inakay mga parts, no? Subukan kaya natin lagyan ng pugad na parts. Subukan natin lagyan ng pugad yung kulungan na parts, no? Tingnan natin yung inakay kung ano yung reaksyon niya mga parts. So ayan na parts. So ayan na parts, no? Nilagyan natin ng pugad na parts. Tingnan natin kung ano yung reaksyon ng inakay na yan mga parts. Yan. Yan yung inakay na parts, oh. Parang natakot siya mga parts. Hindi pa niya alam yung gagawin pag may pugad. Tingnan natin. Yan, parang ibang alibungkon yung gustong dumapo sa pugad. Yan, hindi yan inakay mga parts. Yan ang nagpugad, hindi yan inakay. Matanda na yan mga parts. Pero parang siya yung gustong maglimlim mga parts. Yan o. Malakas na niyang humoni mga parts. Parang siya yung gustong maglimlim. Takot yung inakay mga parts. Hindi siya. Yan o. Tumutuka yung inakay. Umalis kasi yung matandang layaw. Bumalik na naman yung tandang layaw. Yan o. Yung tumutuka yung inakay mga parts o. Kung wala pa yan, matandang layaw parts, kabumaba na yung inakay. Yan o. Gusto bumaba yung inakay parts. Marami pala silang gusto magpugad. Yan o.
Natin ating ibintinta yung pugad na parts parang napalapit na sila sa ano parts. Dito natin sa layo ilagay. Yan. Yan. Okay. Yan, lagay natin sa malayo. Yan yung inakay pa siya. Yan. Yan yung inakay. Yan o. Binunot nila yung ano mga parts. Pugad. Yan. Yan yung inakay parts. Yan yung tumutuka sa pugad na parts. Yan. Yung banda rito parts. Yan. Yan yung inakay parts. Pero yung hindi, nung hindi ko pa siya nahuli parts, no? Yung layaw pa siya parts. Magaling to parts. Kumakampay. Kaya ano, inalagaan ko parts, no? Para magaling magpugad itong inakay na to parts. Yan. Mayroon ding layaw na gusto maglimlim. Tandang layaw. Yung inakay parts. Ilagay na.
Oh. Kuan balik ko mas ubos kay na dito na dito dili.
Okay mga parts. Update ko ulit kayo mga parts kung kung ilagay na to sa kulungan na pangkati mga parts. No? Okay mga parts.